Hello everyone! Ayan, nagbabalik ang iyong lingkod. Ang iyong lingkod. Ayan, please po, pakisupport naman po ang aking channel, Janet Aguilar. Propugo ang iyong pong lingkod, nagbabalik. At sana po ay tuloy-tuloy na itong pag-upload ko ng video dito sa aking YT. Thank you po sa lahat ng mga nanonood at nagasuporta sa aking YT. Ayan. Magluluto po ako ngayon. Lulutuin ko po yung marag diyay, yung kung sa atin ay apritada style. Ayan. Sa kanila iba. Inaanda ko na yung patatas, carrots. Ang linalagay lang patatas at saka carrots. At saka yung black lemon. Yan lang. At ingredients nila. At isang kamatis na buo. Ito lang. Ayan. Inaanda ko ang aking ayan. Kasi malapit na uwi ang aking bossing. Umuwi na yung isa kong bossing, kaya lang umalis, mag-grocery. Wala na kasi kaming mga stock, kaya kailangan na niyang mag-grocery. Ayan. Hello guys, yan. Linagay ko yung manok na dito. Papalabasin ko kasi yung kanyang tubig. Yan, tatakpan natin. Tapos, pag lumabas na ang kanyang tubig ng manok, ay igigisa na po natin siya sa bawang sibuyas. At mag-aanda na si Inday ng kanyang mga ingredients. Yan. Kailangan natin, yan, kasi kailangan natin malinis ang ating kusina. Yung alaga ko sobrang kulit. Yan. Handa ko na yung aking ingredients. As usual, ito. Yan. Ano to? Kurkum, turmeric, black lemon powder, pamienta, at saka yung darsin, acacia powder. Ayan, ito.
At saka ito yung luyang puti. Lagyan ko din siya kasi maalis yung lansa. At syempre, cardamom powder. Ito. Mabango kasi ito eh. Kaya nilalagyan ko siya. At syempre, turkey powder Maggi. Galing to sa Turkey. Ang Maggi powder to ng Turkey. Ayan. Tapos, kabsa. Ito yung kabsa na ano nila dito sa Middle East. Ayan. Tapos, halo-halo na ginawa ng tiyain niya. Barat daw to. Yung sinasabi nila, barat Mama Uda. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng nag-iisa na lang ang Maggi cubes ko. Kaya, isa na lang. Ayan. Yung asin kasi, mamaya ako ilalagay ko siya doon sa pinapaano kong tubig ng manok. Ayan. Tingnan po natin yung kung lumabas na ang tubig ng manok. Ayan, no, kasi na-allergy ako. Yan, no, magang-maga pa siya. Ayan. Yan po yung tubig ng manok ko. Kitang-kita niyo po. Ayan.
Lord, patawad po anak ko. Tawad. Sino po namin nanay sa akin?
Hello! Tayo. Akala ko, ayan na. Ito na, inalis ko na yung ano niya, yung ilalagay ko na kasi wala na yung tubig. Ilalagay ko na po dito ay yung ano, yung sibuyas, bawang. May ano pa siya, oh, may konting dugo-dugo. Pero igigisa na natin siya. Inalis ko lang yung ano niya, tubig. Tubig ng manok. Ayan. Kasi nagtutubig po ito eh. Yan. Yan na. Magigisa na tayo. Hindi ko na siya hinugasan yung kaldero kasi inanuan lang naman ng manok. Kitang-kita talaga yung ano ko ah. Kaya ilalagay ko na po yung sibuyas. Tapos, lagay tayo ng garlic. Ito yung garlic ko. Hinaano ko siya, pinag-mixer para hindi na ako mag, ano, ng liit-liitin. Kaya ready na to. Kuha na lang tayo. Hirap. Sandali lang. Malaki kasi ang kutsara. Diba? Ganyan, ganyan konti lang. Abod! Budi! Sorry! Sorry, Nani.
Lala! Yan. Gusto ko maraming bawang. What are you doing? Kumukulit na naman alaga ko.
أبي مقص.
Mugas? For what? Ha?
أبي مقص.
Ayan. Ilalagay ko na ulit yung manok.
أبي مقص.
Okay, wait. Ayan. Lagay ko na yung manok. Ayan. Igisa ko siya para...
يلا.
Liz!
خليه قرعة.
Ngayon, ilalagay ko na tong kamatis.
شلون بخليه قرعة؟ خليه قرعة.
Listen to sawi, nani. Ayan, itong alaga ko, nag-aano lang, Barbie. Walker, walker. Abod. Ayan, linagyan ko na siya ng patatas at saka carrots. Ngayon, ilalagay ko na yung ingredients.
خليته بالسلطة.
Ito na yung ingredients nila. Ayan, yung pinag-prepare ko kanina.
عادي. عادي. تبين شنو؟ أقدر أكله.
Ayan, ito alaga ko, napakakulit. Ayan, tapos, nilagyan ko na siya ng tomato paste. Tapos, ngayon lalagyan ko siya ng tubig. Halata talaga yung allergy ko. Ayan, lagyan natin ito siya. Ayan. Linagyan ko siya ng dalawang tomato paste. Pakukuluan natin siya. Para ito ang luto dito. Ang tawag po dito ay marag. Marag diyay. Marag ang tawag dito. Ayan na guys.
Tapos, para lumapot, sabi ng amo ko, lagyan ko daw ng konting cornstarch. Yan lang. Yan. Yan na ang aking marag diyay. Yan. Ayan siya. Ayan, luto na ang aking nilutong ulam, guys. Ayan. At ang aking kanin. Thank you for watching. At sana po magustuhan nyo ang aking pagbabalik. Yan. Yan po. Sana po supportahan niyo po ako sa aking YouTube channel. At huwag po tayo mawala ng pag-asa. Si Lord ang lagi nating kasama. Bye-bye! God bless po sa inyong lahat.